Napagkamalang unggoy, kaya nabaril umano ng lalaking ito ang biktimang si John Felix Vicente ng Nabas, Aklan. Nangyari ang insidente sa mabundok na bahagi ng Barangay Tagururok, Nabas, Aklan. Sa imbestigasyon ng pulisya, kinilala naman ang sospek na sina Anisito alias Cano Francisco at Bobby Colombres, pawang residente ng nabanggit na lugar.
So meron tayong dalawang suspects kung saan nakilala natin na si Anisito Francisco Jr., 42 years old, single. Another one is si Bobby Colombres Itupig, 47 years old. Lahat ay sa Nabas, Aklan.
Opo.
Meron tayong biktima sa pangalan ni John Felix Vicente A. Bernabe. Isa siyang 22 years old, single, and resident ng Barangay Tagarurok, Nabas, Aklan.
Sa salaysay ni Police Captain Monyen D. Joseph, ang hepe ng Nabas Police Station, lumalabas sa kanilang investigasyon na mag-aalas 10 raw ng umaga ay nagtungo ang biktimang si John Felix sa mabundok na bahagi ng Barangay Tagururok para mag-ani ng mga pananim na gulay.
So kaninang mga 1 p.m., we were informed na may shooting incident sa Barangay Tagarurok. So immediately, nag-conduct ng investigasyon ang ating investigador in the person of PSSG Alba, kung saan nalaman natin na 10 a.m. pa nangyari yung incident. So yung statement naman ng ating victim is nandun siya para mag-harvest ng mga gulay niya.
Habang abala nga ito sa pag-aani ng gulay, ay bigla umanong may narinig na putok ng baril at siya ang tinamaan sa ulo.
Tapos, nung time na yon, nakarinig lang siya ng putok kung saan naramdaman niya na lang na parang may tumulo sa noo niya. Doon niya nakita na yun nga, dugo na.
Nakita rin nito ang sospek na si Anisito na siyang may hawak ng 12 gauge homemade shotgun at pagkatapos ay iniabot nito sa kasama niya raw na si Bobby.
Paglingon niya, nakita niya yung isang suspect na binibigay na sa isang suspect yung baril. So, yung nasurrender na firearm is a 12 gauge homemade shotgun.
Ayon naman sa sospek na si Anisito, umakyat din siya sa nasabing lugar kasama ang kanyang bayaw na si Bobby upang mamaril ng unggoy na kanilang gagawing pulutan.
Tabo kaya sir, ga pamaril kami sir. Kita mo.
Nagahunting kamo, nagahunting.
Oo, Hunting kami.
Okay.
Ginaano niyo ra amo?
Pulutan eh kamo.
Pulutan.
Ah, nabulutan.
So nag-umpisa daw ito is kaninang umaga nag-decide yung grupo ng ditong dalawang suspects na maghahunting ng mga unggoy.
Habang naghahanap ng mapupulutan ay nakita nito ang mapulang buhok ni John Felix at sa kasamaang palad ay napagkamalan niya itong unggoy.
Nakita daw nila, as alleged, yung biktima na parang nakasandal or nakatago sa puno, kung saan yung makikita lang is yung kulay pula na buhok.
Ito, wa ko may makita. Sarig, ang sarig na kon amo sir. Siyempre nang ulo lang nakita ko nga may tina nga pula.
Kung kaya't inasinta niya ito at pinaputukan ng dalang homemade shotgun.
Akala nila nga is unggoy, kaya pinaputukan ng suspect.
Nabaril ko imaw. Wa man ako makita nga tawo imaw ano. Sarig ko tana sapat.
Nang lapitan ni Anisito ang kanyang tinamaan, ay labis itong nagulat dahil hindi pala unggoy kundi ang kanyang sariling pamangkin ang kanyang tinamaan sa ulo.
So pagdalagan nimo palapit idto nga haiguan mo imaw, isip nimo ay amo na gyapon na to kunta.
Di nakita ron ako, nagumankon na ako nun mau. Pag baril na kon, bago na ko naman nakita nga tao, nagtindog ko tayo mau, nakilala ron ako mga gumankon.
Siin anang igo?
Diyan, sir.
Tapos?
Diyan ko daywa nang.
Nang nilapitan niya, parang nagulat din siya na pamangkin niya pala. Narinig din ng victim natin na nagsabi yung isang suspect na, ay, pamangkin ko pala ito.
Sa tulong ni Bobby ay dali-dali nilang iniuwi umano si John Felix upang malapatan ng paunang lunas at kalaunan ay dinala nga sa Ibajay District Hospital.
So pagkabaril nimo nung na-realize nimo nga tawo gali ito, ano din naging obra no?
Oh, gin buligan kay mau, gin dakop ko kay mau. Siyempre gumankon ko mau.
Dinalagan mo.
Oh, gin dalagan ko dakpon, ginbuligan ko mau.
Ano man partisipasyon ni ano nga na imong kaibahan nga daywa kamo gin priso makaron gin hold?
Hold piso.
Gin imaw ay gintawag ko lang nga buligan, nagbulig lang tayo mau nga. Ang akong bayawa tayo mau at labot. Layo tayo mau ay. Sa pihak tayo mau, nang ninggit lang ako sanda, buligan ako. Siyempre, kilala ko ba nga gumankon ako nang nadisgrasya.
Immediately, yung action taken din nilang dalawa is dinala ng suspect sa bahay nila and then pinadala din nila doon sa bahay ng biktima to inform the family nga na iyon na nga yung nangyari. So after that, yung victim dinala ng MDRRMO personnel sa Ibajay District Hospital.
Nagtamo si John Felix ng sugat sa kanyang noo at gilid ng ulo. Kaya agad naman na inilipat ito sa Aklan Provincial Hospital.
Based doon sa initial na medical examination sa kanya is may injury siya sa forehead and then dito sa gilid ng kanyang ulo. Ni-refer siya ngayon sa Dr. Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital for subject for CT scan to determine yung kung may ano yung extent ng damage niya sa ulo.
Nasa kustodiya naman ng Nabas Municipal Police Station ang mga sospek na sina Anisito at Bobby matapos na sumuko sa mga otoridad.
Yung suspect naman, sir, kumusta sila?
Bali, dito sila ngayon under sa custody namin.
Dalawa sila?
Dalawa, sir. Magka-conduct sana kami ng hot pursuit operation for possible arrest sa mga suspect. Then, naka-receive kami ng information na they are willing yung mga suspect na mag-surrender. So, minutes later, nag-surrender yung dalawang suspect at may yung armas na alleged na ginamit nila is kasama yon sa pag-surrender nila. Sa ngayon, nandito sila ngayon sa aming kustodiya for subject for proper filing ng kaso.
Sakaling magpatuloy sa pagsampa ng kaso, si John Felix ay maaaring patawan ng frustrated murder o reckless imprudence ang mga suspek.
Dalawa lang yung pinagpipilian natin dito, no, na case na pwedeng i-file. Isa yung frustrated murder or isa yung reckless imprudence. Kasi nga, parang sa statements is aksidente or parang napagkamalan na unggoy. So, sinasabi ko rin na hindi tayo kukuha ng punto dun sa statements ng mga suspects. Mas siguro mas pabor tayo dun sa statement na sinasabi ng ating biktima.
Patuloy namang magsasagawa ng malalimang imbestigasyon ang Nabas Municipal Police Station sa nasabing insidente.
We are not establishing na aksidente, ha, but now, for now, we are conducting thorough investigation. Kung dito natin malalaman kung aksidente o purposely done yung pagkakabaril sa kanila.
Samantala, humingi naman ng tawad si Anisito sa pamilya ni John Felix at iginiit nitong isang aksidente ang nangyari.
Sala ko, hindi, mangayo lang ko pasensya sanda.
So, mahambae nimo aksidente at Wa ta ninyo ginungod or may
Oo, aksidente. Hindi ko matungod ko, sir.
Mensahe naman ni Police Captain De Joseph sa mga residente ng Nabas, hindi natutulog ang mga kapulisan upang mabigyang hustisya ang mga krimeng nangyayari sa kanilang bayan.
Yung gusto ko lang ipaabot sa ating mga Nabasnon is yung kapulisan is hindi natutulog para mabigyan ng justice yung mga krimen na nangyayari.
So, nandito na yung mga investigador natin na pinamumunuan din ni Police Senior Master Sergeant Prado, kung saan immediately they are conducting investigation at, if possible, arrest the suspects.
Ito ang PBV News Online. PBV News Online.